Hello po, mga kaibigan, nandito po ako sa pagitan ng Lasaan, Kanluran, dito sa Nagcarlan, Laguna. Ito po ang ano ng ilog po, ang kalsada dito sa Barangay Lasaan, sa Laguna po, Nagcarlan, Laguna. Di po makakatawid kami dito kasi baha na po ang tatawiran namin. Kaya, mga kaibigan, parang mapo-postpone po ang huling araw ng aking kapatid sa paglilibing dahil hindi po kami makakatawid dito. Dahil ito lang po ang tanging daanan papunta sa bayan ng aming paglilibingan ng aking kapatid. At yan po ang itsura. Malakas po ang tubig. At ito naman po ang itsura dito sa kalsada, pataas. Doon po sa bahay ng kapatid ko. Yan po, ang lakas po ng agos na galing sa bundok na tubig, mga kaibigan. Ayun po ang kabilang kalsada. At napakalakas po ng hangin dito. Napakalakas po ng ulan. Kaya, mga kaibigan, ingat-ingat po tayong lahat sa ating mga ginagawa, sa ating mga pupuntahan, na may dobleng ingat po tayo. Dahil ganito nga po ang pangyayari dito sa Nagcarlan, Laguna. Ayan, ang kalsada po itong nilalakaran ko na mukhang napakalakas po ng hangin. Napakalakas ng hangin at ulan, mga kaibigan. Oh. Inyong mapapanood sa aking video. Signal number 2 po tayo ngayon. Yan po ang aking binabaan. Dahil sa lakas ng hangin, ang ating payong ay nadadala ng hangin.